Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe para sa iyo. Aries, Leo, Sagittarius, we have Temperance. So, kailangan nyo po ng, ayan, mahabang pasensya ngayong araw na ito. Ayan. Pwede rin po na may mga hinihintay kayo and pwedeng nakakaranas kayo ng delays ngayong araw. We have Seven of Wands. Okay, marami palang mat- matitrigger dito. Marami din po na mga mauubos ang pasensya. Kasi may mga tao talaga na uubusin yung inyong pasensya ngayong araw, fire signs. Kaya stay cool, relax lang po kayo dito. Kasi pwedeng, alam mo yun, uh, ikaw na yung tinatrigger nila, pero pag nag-react ka, ikaw pa yung lalabas na masama. We have Queen of Cups. Ayan, control mo po yung energy mo. Control your feelings ngayong araw na ito. Kasi very challenging talaga to para sa'yo. We have Knight of Wands. Focus ka lang sa mga ginagawa mo. Ayan o. Mag-focus ka dun sa tinatarget mo na matapos talaga ngayong araw na ito. Huwag ka masyadong magpa-apekto sa mga sinasabi ng ibang tao. Tignan natin. Okay, yung mga ano ba nila, yung mga sinasabi nila regarding sa'yo, yung mga comments nila regarding sa ginagawa mo. So, ikaw yung mas nakakaalam ng mga uh, dapat mong gawin at mga pangyayari dito sa life mo. So, tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, tignan natin. Pagdating po sa trabaho. Pagdating sa trabaho. Okay. Spirit guide, pagdating po sa trabaho, kamusta po si fire signs ngayong araw na ito? Mayroon tayo ditong Two of Coins. Okay. Balance niya daw po yung inyong time. Kasi ayan, pwedeng sunod-sunod yung mga gagawin ninyo ngayong araw na ito. So, kung wala po kayong time management, talagang mahihirapan kayo. Parang alam mo yung lagi kang naghahabol sa oras. Fire signs. Mayroon tayo ditong Five of Cups. Ayan. So, focus ka talaga. Mag-focus ka dun sa pagbabalanse ng oras mo pagdating dito sa trabaho. Okay. May mga, yun nga, may mga hindi ka nice-nice na mangyayari ngayong araw pagdating sa trabaho, and you should find balance. Okay? And you should find na, ayan, hindi you should find, <laughs> dapat maging, okay? Maging mapagpasensya ka talaga. Kasi parang, alam mo yun, parang Kapag uminit yung ulo mo, wala namang kapupuntahan. So, stay cool talaga. Tignan natin ano pa yung mensahe for you pagdating naman sa negosyo, kung mayroon po kayong negosyo. Ayan, we have King of Cups. Tapos, meron tayo ditong The Chariot. So, be compassionate. Be compassionate pagdating po sa iyong uh, mga kliyente. Yan. Lagi talagang sinasabi sa iyo ngayon ng universe is mag-focus ka. Ayan. So, meron ka pong mga achievements dito pagdating sa iyong negosyo. Ayan. And also, kailangan nyo din daw maging mature, emotionally mature. Siguro nga sa pagsagot sa kanila, baka nga kasi matrigger ka. May mga kliyente dito na sobrang tanong ng tanong, tapos hindi naman pala bibili ng products mo. So, alam mo yun, parang inubos niya lang yung oras mo. So, siguro maging uh, mature ka the way na ika-cut mo yung taong to. Kasi pwedeng nakakaabala na siya sa iba mo pang mga gawain pagdating dito sa iyong uh, negosyo. Sabihin natin, bakit ba siya nakakaabala? Pwede po kasi na halos kalahating oras, ay hindi, yes, pwedeng halos kalahating oras mo na siyang kausap. Or kausap mo na siya buong uh, umaga. Pero hindi pa rin siya nakakapag-decide kung siya ba ay o-order or bibili ng products mo. Kaya matuto ka dito na, ayan, magsabi. Okay? Magsasabi ka sa taong to na hindi naman siya ma-offend. Tignan natin, ano pa po ang mensahe? Maganda ba yung sales ninyo ngayong araw na ito? Yes, maganda po yung sales ninyo. Actually, maaaligaga nga yung iba sa inyo kasi pwedeng madami talagang uh, kayong customers ngayong araw na ito. Kaya nga din po, uh, pag may isang tao na parang sinasayang lang yung oras ninyo, i-cut nyo na lang kasi madami pa po kayong magiging kliyente. I-cut nyo na in a nice way. Tignan natin pagdating po sa kaperahan, Kaperahan Spirit Guide, we have Ace of Swords. Ayan. So, meron ba kayong mga new ideas? Meron kayo dito matututunan regarding sa inyong uh, pag-handle ng finances. Ayan po. So, actually, maganda yung Ace of Swords natin na ito. We have the World. Ayan. So, meron kayong matatapos na bayarin. Fire signs, yung iba po sa inyo. Ayan. Kasi this is end of a cycle. So, kung meron po kayong mga binabayaran, meron kayong mga gastusin, pwedeng malapit na siyang matapos or ngayong araw nyo yan matatapos. So, tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa'yo pagdating naman po sa mga single natin na fire signs. We have, ayan, Four of Wands. So, may celebrate yung iba sa inyo dito. Ayan. Actually, yung iba po sa inyo, pwedeng, ayan, uh, more on celebration kasi to with your family, with your community, with the uh, organizations na sinalihan mo. So, yung iba po sa inyo, pwedeng dito nyo makilala yung next uh, relationship ninyo, next serious relationship ninyo. Tignan natin. So, parang, ayan, ano daw kayo, labas daw kayo. Uh, kapag may nag-invite sa inyo, kung kaya naman talaga ng schedule, punta po kayo.
Kung naghahanap kayo, kung looking kayo for a love life or a person na makakasama. Pagdating naman po sa mga in a relationship, we have the moon. So, meron tayo ditong dreams. Ayan, napapaginipan mo siguro yung person mo. Uh, medyo sabihin natin, hindi maganda yung mga napapaginipan mo regarding sa kanya. Actually, yung iba po sa inyo, kung meron mang ginagawa behind your back yung person mo, dinadaan po sa inyo ni universe sa panaginip yung mga signs kung meron ba talaga siyang ginagawa or what. So, syempre, di ba kung napaginipan nyo na at feel nyo talaga na totoo yung panaginip nyo na yon, message yun para sa inyo. All you have to do now, dito sa <laughs> reality natin is maghanap po ng ebidensya. Kung wala kayong mahanap na ebidensya, alisin nyo na yan sa isipan ninyo. Pero kung meron pa rin talaga kayong duda, ayun po yung inyong hanapin. Pagdating naman sa mga married, we have justice. Yan. So, cause and effect ito. Meron tayo ditong Queen of Coins. Mature, practical. Ayan. So, pwede po na magaling mag-handle fire signs ng money, ng kinikita yung asawa mo. So, cause and effect po ito. So, diba? Kahit sabihin natin na meron dito, kunwari yung asawa nyo, babae, is nasa bahay lang, very practical, nakakapag-ipon, uh, you know, parang even mga luho nabibili niya because marunong siyang mag-save. So, ayan po. Kasi ito, nakukuha nyo yung desire ninyo, nakukuha ninyo yung mga gusto ninyo pagdating dito sa married life ninyo, pagdating sa mga, sabihin natin, mga investments, yung iba po sa inyo nakakapag-invest pa kayo. So, ito yun, no, dahil dito yan, sa asawa mo. Magaling siyang mag-handle ng finances. Siguro, yung iba din po sa inyo, pwedeng may business yung asawa nyo, fire signs. So, gawin nyo lang talaga isuportahan sila kasi mas lalaki pa yan. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe natin. Spirit guide, pagdating po kay fire signs. Mensahe po natin kay fire signs ngayong araw, spirit guide. We have, I don't react when people mention you. So, someone, ayan, pwedeng iniiwasan niya na marinig, makarinig ng balita pagdating sa'yo. Ayan. Parang siguro ayaw niyang malaman ng ibang tao na affected pa siya pag naririnig yung pangalan mo or pag pinag-uusapan ka. Tignan natin, we have, I, lo- I lost myself for a little while. Ayan. Tapos, mayroon tayo ditong I'm not available. O, diba? Parang yung taong to is uh, may pagsisisi kasi na nangyayari sa taong to ngayon. So, parang nakokonsensya siya. Kaya parang sinasabi niya nga dito, uh, you know, naligaw lang siya ng landas, ganyan.
Kaya hindi niya alam yung mga ginagawa niya and now, hindi na siya available. Nagmamatigas na. So, alam mo yung kahit yung taong to, yung may kasalanan sa mga nangyari is nagmamatigas siya ngayon. So, may mga ganun talaga, diba? Kung sino pa yung mga uh, nagkamali, nagkasala, sila pa yung, ayan, mga, ano ba, mapa-pride. Tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe po natin kay Fire Signs. Mensahe po natin kay Fire Signs, Spirit Guide. Okay, mensahe natin for Fire Signs. Mayroon tayo ditong nice people. So, ayan, pwede po na may mga, sabihin natin, may mga tao ka na makikilala na, o maniniwala ka na, madami pa rin palang mababait na tao. Yan, nice people. Number ten and number fourteen, yung lucky number mo. Fire signs, ayan. So, hindi pa. Makakatagpo ka niyan ngayong araw na ito. Siguro sa mga unexpected na mga circumstances sa life mo. Yung tipong akala mo hopeless ka na tapos may taong tutulong sa'yo. So, ayan lang po. Or you could be the nice. You could be the nice person here. Pwedeng ikaw yan. Hindi ba? May isa kang taong tutulungan tapos hindi mo alam yung impact nun sa kanya na sobrang laki pala. Na maiisip niya pala na may mabubuti pa palang mga tao sa mundo. May mapapangiti ka dito ngayong araw, fire signs. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!